Magandang umaga, Pilipinas. Kakapasok lang na balita, Putin, tinanggihan ang mungkahi ni Trump na idaos ang Russia-Ukraine peace talks sa Vatican. Tinanggihan ni Russian President Vladimir Putin ang mungkahi ni U S President Donald Trump na ganapin sa Vatican ang susunod na Russia-Ukraine peace talks. Ayon kay U S Special Envoy Keith Kellogg, sinabi ng Russia na ayaw nilang idaos ang usapan sa Vatican at iminumungkahing sa Geneva na lamang ito gawin. Hanggang ngayon ay wala pang pinal na schedule para sa negosasyon, dahil hindi pa tinatanggap ng Russia ang panukalang kapayapaan ng Estados Unidos. Ayon sa Foreign Ministry ng Russia, patuloy pa nilang inaayos ang memorandum ng mga kondisyon. Naglabas naman ng babala si Trump sa kanyang social media account, kung saan sinabi niyang naglalaro ng apoy si Putin. Idiniin niyang kung hindi dahil sa kanya, ay matagal nang nangyari ang mas malalang sitwasyon sa Russia. Tinawag din niyang crazy si Putin matapos ang malawakang drone at missile attack ng Russia sa mga sibilyan sa Ukraine nitong linggo. Nagbabala rin si Trump na kung susubukan ni Putin na sakupin ang buong Ukraine, ito raw ay magiging sanhi ng pagbagsak ng Russia. Tumugon ang Kremlin at sinabing emosyonal lang si Trump. Ayon sa tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov, nagpapasalamat sila sa Pangulo sa pagtulong sa negosasyon pero idiniin na maraming emosyon ang nasasangkot sa sitwasyon. Samantala, binatikos din ni Trump si Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy at sinabing hindi ito nakakatulong sa kanyang bansa dahil sa mga pahayag nito. Hindi malinaw kung aling pahayag ni Zelenskyy ang tinutukoy ni Trump dahil hindi ito binanggit ng huli sa kanyang social media posts. At yan ang pinakahuling balita sa usaping pangkapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Tutok na, follow na at subscribe na sa Rated J Headliner News para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.